Tara, punta tayo kung saan maraming mura. Dito lang yan sa may Acienda, Silang, Cavite. Nadala na naman nga kami ng biglaang yaya ng kapatid ko. At hulaan nyo kung sino sa mga aso namin ang kasama na naman namin gumala. Walang iba kundi si Chupanggi. At second time pa lang namin siyang sinama dahil hindi naman siya sanay sa labas. At tignan nyo guys, mukha rin naman nag-e-enjoy siya. At dahil sa haba ng biyahe namin, inantok at nakatulog na nga sila mama. Nakarating na nga kami sa wakas after 2 hours of travel dahil sa traffic. Namroblema pa kami at wala kaming dalang diaper ng aso. Pagdating nga namin ay nakapag-park kami kagad dahil hindi naman ganun karami ang tao. At itong bulinggit nga namin kasama ay excited. Pagkababa nga namin ng sasakyan ay pinaayos ko muna sa kapatid ko yung bag ko dahil hindi ko na masara. Hindi ko nga alam kung bakit niyaya kami ng kapatid ko, basta ang sabi niya lang maraming mura dito. Kaya tara, pasukin na natin ang Acienda Mall dito sa Silang, Cavite. Pero bago ang lahat, syempre, picture-picture muna at tignan nyo, naging bida na naman ang nanay ko sa pagpapapicture. Tara, pasok tayo! Alam nyo ba na itong Acienda Outlet Mall ay located dito lang sa Silang, Cavite along Aguinaldo Highway? At kung gusto nyo ring pumunta ay pin nyo lamang sa Google Map or Waze ang Acienda Outlet Mall. At sigurado ako na mabubudol din kayo dahil andito lang naman ang mga paborito nating brand katulad ng Nike, Vans, Puma at marami pang iba. At alam nyo ba na mas malaki ang discount na ino-offer nila kesa sa ibang mall at meron pa ako nakita na up to 70% off pa. At eto na naman nga ang pambansang nanay natin na mahilig magpicture. Makapaglibot-libot nga muna. Nung pumunta nga kami dito ay merong tumutugtog at kumakanta. Meron ding mga table at upuan kung gusto mong kumain or magpahinga or manood sa mga nagpe-perform. Maraming ang outlet ang bukas at madalas na nakikita ko ay up to 20% discount. Akala ko nga iikutin lang namin itong buong mall, pero meron palang sadya ang kapatid ko dahil bibilhan niya daw ng bagong relo si mama. Pati na rin ang bagong sapatos ang pinsan namin. O diba, ako lang ang wala. At dahil tuwang-tuwa si mama, may pa-video-video din siya habang namimili ng relo. Kasama din pala namin yung girlfriend ng kapatid ko na si Jov. Ayan, may pasukat-sukat na. Buti na lang naka 20% off din yung relong napili ni mama.
1 year, ano, 1 year repair.
Inaasar pa nga namin siya ng kapatid ko dahil parang maluha-luha. At itong isa naman ay parang mangyan dahil ngayon lang nakita ang sarili sa salamin. Tuwang-tuwa si mama sa bago niyang relo kaya maghahanap naman kami ngayon ng sapatos para sa pinsan ko. Naglibot-libot pa nga kami at pumasok pa sa Vans Outlet para mag-check kung may magugustuhan siya pero wala namang nagustuhan kaya hindi na lang muna siguro. Hanggang dito na lang muna kaya follow and share mga mare. Bye!
So this is love. So this is love. So.
This is what makes life divine.